Kaya sa pag-video-video, marami ka ditong madadaanan pag lumalakad ka. O, yun, nadaanan ko naman yung gumamela na pula. Pula yung bulaklak. Hmm. Maganda yung mga bulaklak nito. Pero yung subdivision hindi nag-improve. Oh, maganda yung ano, oh. Yung, ano tawag, yung sampalaya. Siguro kukunin ko na lang to. Hmm. Maganda yung ano, yung tanim nila. Hmm. Masarap to kainin, di ba? Pag kumain ka ng, ano tawag, ampalaya. Ito yung ampalaya, oh, ito, oh. Ah, kinakain ko yun. Hmm. Hindi yun, ano. Masarap yun pag linagyan mo ng, ah, ano tawag, itlog. Hmm. Kunin ko ba? Baka nan dami pa dyan. Ang dami pa, oh. Tingnan ko muna. Kung tawagin, ah, ampalaya na, ano, ampalaya na ligaw. Ah, ayun, ampalaya na ligaw. Maraming ampalaya na ligaw dito pala. Hmm. Mm-mm. Tingnan mo yung subdivision. Hindi nag-improve. Natatakot ako magkuha kasi maraming damo. Baka may ahas. <laughs> Oo, baka may ahas. Hmm. Masarap kaya ang ampalaya na ligaw. Kaso lang natatakot ako kasi dito sa labas hindi ano maganda, pero sa loob naman maraming damo. Baka may mga ahas o parang ay naku, may mga basura. Katatakot.